Let's talk about this Korean star. Ano ba ang kwento? Totoo ba ito? Kathang isip lamang namin ito? What is the story?
Si Jungkook po ba ito? Chara!
Ah!
<laughs> Eric Nam.
<laughs> Si Eric Nam. He's good looking, ah.
Oh.
He's a very good singer. Tiningnan ko talaga yung IG niya kaagad nung narinig ko.
<laughs>
So what is the story? Nagkilala ba kayo? Nag-meet ba kayo? Nag-date ba kayo?
Nag-guest po siya sa TiktoClock. And ako yung nag-i-interview sa kanya sa mga segments na yon.
Okay.
So after the taping, parang nakalimutan ko na, ganyan. And then the next day, someone messaged me na they were inviting me to an intimate dinner with Eric Nam. So parang ako talaga, oh my gosh, totoo ba to talaga?
Okay.
Kasi he's a superstar, international superstar. And karamihan sa mga friends ko, sinusuportahan talaga siya. Parang ako medyo hindi ko na naabutan. <laughs> Recently ko na lang nalaman. Pero nung narinig ko yung mga songs niya, tsaka yung mga videos niya, nagulat talaga ako kasi bakit naman ako yung i-invite, di ba, for an intimate dinner. Pero pagdating ko doon, marami pala kami. Oo, madami kami.
<laughs> Okay.
Akala ko talaga na parang kami lang. <laughs> Wala naman kasi silang sinabi na parang event pala to, ganyan. <laughs> Pero
So, anong ginawa mo? So, bago ka pumasok doon, handang-handa ka na, di ba?
ready ako sa mga questions na itatanong niya kasi magaling siya mag-English. So alam ko na makakapag-usap kaming dalawa.
Alright. Ano yung mga prinactice mo, halimbawa? <laughs>
My work's been good. I am a singer, I host, and I also act.
Oo.
How's Korea?
Oh.
Ah!
<laughs> Ready ka nun.
Pero madami kami. Oo, masaya naman kasi I was able to meet new friends.
Madami.
Pero umasa ako.
<laughs> Eric, if you're watching, I hope somebody is translating.
<laughs>
Somebody's translating this for you. Okay, umasa. Ganun talaga ang buhay.
Hindi kasi naman, matagal na din po akong hindi nakikipag-date.
Mm.
Parang I wanted to experience it again.